Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Lunes at andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at para doon sa mga team replay sa YouTube. Pag-usapan natin ang ugnayan ng impeachment process sa Korte Suprema. Kasi marami ngayon ang naglalabasan ng mga questions, di ba? Constitutional ba daw yung ginawa ng Congress? Dati ang mga tinatanong, bakit daw hindi ni-refer sa Justice Committee ng House, bakit daw dumiretso agad sa Senado, samantalang nakalagay daw sa saligang batas na kailangan i-refer mo na sa Justice Committee. Ang Justice Committee, pag-aaralan ito, magkakaroon ng hearing bago pagbotohan ng committee, i-refer sa plenary, tsaka saka magbotohan ng plenaryo. Naipaliwanag ko na po yan last week na hindi po ganyan ang proseso kapag ang mismong complainant ay ang mga kongresista. It only requires 102 members of the House out of the 306, one-third para mag-complain, maging complainant. At kapag ganon, ang nakalagay po sa saligang batas ay automatic na yun na yung magiging articles of impeachment at yun ay papunta na agad sa Senado. So yun po yung provision. Ako hindi po abogado pero nagbabasa po tayo ng saligang batas at yun ang pagkakaintindi natin. So tumahimik naman na yung mga nagreklamo tungkol doon eh. Kasi may nabasa ako, abogado pa man din. Sabi ko, bakit ganon? Hindi ba niya nabasa? Siguro dahil yung abogadong yun ay pro Duterte. Kaya siguro, alam mo naman, minsan kapag ikaw ay masyadong nilulukuban ng iyong mga biases at mga partisan loyalties, minsan nalilimutan mo na magbasa <laughs> muna. Ganon. Eh ako po kasi, parang binabasa ko muna yan eh. Mahirap na. Kung nagkakamali po tayo, tayo po ay humingi ng paumanhin. At saka lagi ko namang may disclosure ako, hindi po ako abogado. So maaring ang analysis ko sa akin lang yun. So baka iba. Kaya lang sinisikap ko magkonsulta. Ang dami naman pong resources na ngayon na pwede kang magkonsulta eh. Okay? So wala na po yung issue. Ang issue ngayon na nire-raise ng isang noted constitutionalist ay bakit daw parang nakalagay daw kasi sa saligang batas kailangan nanumpa ang mga kongresista sa harapan ng Secretary General. So dinududahan niya na yung 215, ano ba yon, isang araw lang umaga tapos nakapagpanumpa agad sila sa harapan ng ano yon ng Secretary General. Ako naman, ang tingin ko doon, pwede namang magkaroon ng mass oath taking eh. Diyan nga sa mga hearings ng Kongreso eh, hindi naman sila isa-isang pinag-o-oath na Under oath, 'di ba? Lahat na nagkakaroon naman ng mass oath taking lahat yung mga sabay-sabay nagsasabi na 'di ba? Nakikita naman natin sa hearing. Lahat ng resource person pinapatayo, sabay-sabay nagsasabi. So anyway, technical yan issue. So maaring erase yan. Pero yun nga ang point dito, ano ba tayo, nagni-nitpick na lang tayo? <laughs> 'Di ba? Na parang may mga ganong klase ng question. May mema lang ba masabi na, "Oh, okay, abogado ako, sasabihin ko yan," di ba? Anyway. Pero karapatan naman yan ng bawat isa na magsalita at karapatan ko din naman punahin yun, right? Huwag lang tayo magpersonalan, ganun lang yun. Ngayon, marami pang mas ibang mga problema sapagkat may mga tinatanong tungkol doon nga sa ito ba ay dahil Senado ang nasa hawak na ng Senado ang complaint, di ba? At nakalagay naman kasi sa angkop na artikulo sa section Article 11, section, kung ako hindi nakakalimot, section 3, number 4 ng Saligang Batas na nagsasabi na forthwith shall forthwith process the impeachment complaint. Ang ibig sabihin niyan, shall is really a directive and forthwith without any delay. Yun ang sinasabi doon sa Saligang Batas. Pag ibinigay sa Senate, dapat ang Senate mag-convene agad. Eh yun ay sinasabi naman ni Chiz Escudero, si Senate President, hindi ganun. Ay recess sila eh, paano sila makakapagkaroon ng business? 'Di ba? Recess sila. So bakit ganun? Eh sinasabi naman ng iba, eh iba itong usapin ng impeachment. Hindi ito ordinary legislation na pwede kayong magsabi ng recess. You can have to call anytime a session. Parang ganun, may special session dapat dito. Pero ang nakakatawa naman dito, yung mga ganong abogado, sila din may nagsasabi na, aba, eh kapag yan ay makarating sa katapusan ng Senado at hindi pa madesisyonan yan, kung kulang na sa oras, ay kailangan i-refile yan at ang susunod na Senado ay kailangan mag-transmit ulit sa Senado. Which for me, dahil kakaiba na, hindi naman daw yan katulad ng ordinaryong kaso, ay parang katulad lang daw yan ng mga ordinaryong kaso. Parang teka muna, parang ano ba talaga? Katulad ng ba ng ordinaryong kaso o hindi katulad ng ordinaryong kaso? Di ba? Kasi ang di ba pinaliwanag ko na yan na ang Senado is a continuing body. Ibig sabihin niyan, kalahati nito ang tumatakbo sa pagka-senador. Ngayon ay 12 ang tatakbo. Actually 12 sapagkat 12 ang tatakbo. May 12 magkakaroon ng 12 vacancies. Sa kasalukuyan, 23 senators lang tayo kasi si Senator Angara naging deputy secretary. Pero 12, magboboto tayo sa 12 senador. May natitirang 12 senador. Ako naman, sumasang-ayon ako doon sa sinasabi ni Chiz Escudero eh, na parang katulad yan din ng mga Supreme Court Justice at saka na Court of Appeals, Sandiganbayan. May mga members yan, 15 sa Supreme Court. Hindi porket may vacancy, natatapos ang kaso, dinidismiss. 'Di ba? Kasi tingnan mo kung ang Senador ay mga Supreme Court Justice ay may mga nag-inhibit, merong vacancy, kahit papipito lang yan o wawalo, eh pwede sila magdinig. Kasi collegial body yan eh. So ang ano dito, ang piskal, kasi sinasabi nila, ano yan eh, pag natapos na yung Congress, tapos na yung buhay ng impeachment. Na parang hinahalin tulad nila sa ordinary business ng Congress ang impeachment. Ordinary business lang yan. Kaya pag ordinary business, kapag namatay na yung Kongreso, wala na, kahit may natira pang 12 senador. Kailangan mag-refile ka ng law. Pero yung iba naman nagsasabi, hindi yan ordinaryo. Kaya kailangan kahit recess ka, mag-impeach ka. So, may ganong klase ng kaguluhan. But anyway, ganito kasi yan, you know, ang ulitin ko, yung House sila ang prosecutor. Naisampa na ang demanda, nasa korte na, nasa Senado na. Kung ihalin tulad natin yan sa isang kaso, kapag naisampa na ang demanda, hindi porket namatay o nag-resign o nag-retire yung prosecutor, i-withdraw na ang kaso, i-dismiss. Di ba nililipat lang naman yun sa bagong prosecutor? Eh, yung huwes nga eh. Kapag yung huwes nakatanggap na sila ng kaso, pag sila ay nag-retire, nag-resign, o nag-inhibit, o namatay, hindi naman natatapos hindi naman dinidismiss, nililipat lang naman sa ibang huwes. May mga records naman yan eh. Court of records yan. So, ibig sabihin niya, may mga records yan. So, therefore, yun ang titingnan. Ngayon, mga senador, ganun din. Ang Korte Suprema, kunyari, anim na sabay-sabay, <laughs> knock on wood, anim na sabay-sabay, nag-resign, nag-retire, o ano, ay di natira na lang ng 11. Huwag mo sabihin na i-dismiss dahil wala na. Kailangan ng kumpleto. Di ba? Hindi ganun ang tingin ko. Na parang, anyway, ito yung mga question na tanging ang Korte Suprema lamang ang makakapagdesisyon. Yun nga lang ang problema. Kasi ito rin issue tungkol sa kailangan mag-convene na ang Senado. Dahil kung hindi mag-convene, hindi yan valid. Yan ay mga issue na dapat sana ay ang tanging makakapaghahatol niyan ay ang Korte Suprema. Pero ang tanong dito, pwede bang mangialam ang Korte Suprema sa impeachment process? Ayon sa aking pananaliksik, ang Supreme Court ng Pilipinas merong limited powers to intervene sa impeachment process. Kasi ang impeachment is primarily a political process handled by Congress. Ano bang constitutional basis ng impeachment? Ayon sa Article 11, Section 3 ng 1987 Constitution, ang House of Representatives has the exclusive power to initiate impeachment. Ano ibig sabihin ng exclusive? Sila lamang. While the Senate has the sole power to try and decide impeachment cases. Sole power. Yung mga word na exclusive at sole. Ibig sabihin niyan, ang mga korte, including the Supreme Court, generally cannot interfere. Hindi sila pwedeng mangialam.
Ngayon, meron kasi tayong power of judicial review. Can the Supreme Court intervene? Ang sabi naman sa pananaliksik ko, ang Supreme Court pwede mag-intervene but under exceptional cases. Kunyari, nagkaroon na ng overstepping ng authority ng korte, ay ng Congress. Kunyari, example, hindi nakarating ng one-third. Oh, 'di ba? Pwedeng i-question 'yon kasi in-overstep. Kunyari, violation of due process, yung impeached official is denied the right to be heard. Hindi siya pagsasalitain. Yan, mga ganyan, pwede makialam. Pero, generally, while the Supreme Court can intervene, for example, in Francisco versus House of Representatives in 2003, ang sinasabi ng Korte Suprema, pwede lang i-review ang impeachment cases. Merong clear constitutional violation. Kunyari, yung violation ng one-third rule. Kunyari, one impeachment per year rule na hindi pag na-impeach ka tapos na-acquit ka, hindi pwedeng ma-impeach ka ulit within one year. Kailangan maghintay ulit ng isang taon. Yung mga ganon, mga magbibilang. Hindi ang pinag-usapan dito counting issue. Walang substantive. Ang pinag-usapan dito, technicality. At ang sabi ni Lacson versus Executive Secretary noong 2010, ni-reiterate ng Supreme Court na ang impeachment is a political process that would limit judicial interference. <laughs> So yun ang mga precedent natin dito. Kaya hindi natin sinasabi na hindi pwedeng manghimasok ang Korte Suprema, pero limitado lang. At mukhang ito ay sa mga technical na issue lang na nasunod ba yung one-third. Oh, 'di ba? Pero yung issue tungkol sa may karapatan ba ang, kasi hindi man nakasulat sa saligang batas eh. Although sinasabi forthwith commence. So, sasabihin, eh, forthwith yun eh. Pero pwede bang diktahan ng Supreme Court, ang Senado, magsimula na kayo sa issue ng impeachment when it has the sole power to convict? 'Di ba? Sole power. Ang word exclusive for the House, sole power for the Senate. Mga words sa mabibigat, exclusive, ibig sabihin sila lamang ang pwede mag-impeach and parte doon yung kanilang mga ritual at proseso. So, pwede bang tumakbo si ang anyone o question itong mga abogado natin, si dating Justice si Carpio, yung mga ano natin, mga constitutionalist, pwede naman siguro, wala namang pumipigil sa kanila. Pero ang ano lang dito eh Meron bang papasok ba ang korte? Justiciable ba? Kung masali-salita. May lakas loob ba ang korte na mangialam sa isang domain na sabi nga nila political ang prosesong yan? It's a political process and therefore the court may not necessarily come in because the Constitution reserves absolute exclusive powers to the House to impeach, including determining its rules, and the sole power to the Senate to convict or acquit and conduct the hearings also with the power to determine its rules. Pwede bang i-nullify ng Korte Suprema ang isang impeachment complaint? Parang mahirap. Hindi yata. Dahil prerogative yan, exclusive power yan ng House. Hindi ho appealable ang impeachment. Hindi pwedeng tumakbo si Sara Duterte papuntang ano. Hindi siya pwedeng pumunta ng ano ng Supreme Court para mag-apila na kung na-convict siya. Final and executory yun. So, yan lamang po ang aking ang usapang politika natin sa ngayon. Sana po nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP Serve the People. Sana po nakapagturo ko sa inyong kaisipan, naplos ko inyong puso at napabago ko mga pananaw sa buhay, lalo-lalo sa usapang politikal dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. So kita-kita na lang ulit tayo sa Miyerkules. Sa Miyerkules baka medyo malate ako ng kaunti. Baka hapon na ako makapag usapang politiko, baka bandang tanghali kasi po eh mukhang may lakad ako sa umaga pero kaya naman, carry naman ng power sa hapon. Okay? So sige po. Kita-kita na lang ulit tayo sa Miyerkules. Lagi kong sinasabi, maulan ngayon ha. May binabaha pang mga kapatid natin sa Puerto Princesa sa Palawan. Ingat po kayo lagi dyan. May mga lugar sa Mindoro na baha na rin. Ingat-ingat po tayo. Lagi pong magdasal, lagi pong mag-ingat at ang kalusugan ay pag-ingatan at alagaan. Lagi kong sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Bye for now. See you Wednesday.